Ang tunay na sundalo ay masasabi mong mandirigma hindi dahil palagi siyang nananalo sa laban, kundi dahil palagi siyang lumalaban. Nagiging malakas kapag pinanghihinaan ang lahat. Nagiging magiting kapag natatakot ang karamihan. At higit sa lahat, marunong magpakababa kapag siya'y nagtatagumpay. Bakit niyo ako pararangalan samantalang ginagawa ko lang ang trabaho ko? Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong ginugol ang buong buhay sa paglilingkod, iniligtas ang kanyang bayan sa banta ng mga sakuna, pinangunahan ang hukbo laban sa mga kaaway, at inusig ang mga nagkakasala. Ngunit sa panahon ng tagumpay, ni hindi man lang nasilaw sa ningning ng karangalan o katanyagan, dahil hindi mo kailangan magpakadakila para makagawa ka ng dakilang mga bagay. Ang kwento ni Brigadier General Rafael Crame E. Perez de Tagle, o yung tinaguriang bilang kauna-unahang Pilipino na naging pinakamataas na pinuno ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas, ang Philippine Constabulary. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe, at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Rafael Crame ay isinilang noong 2 ng Oktubre taong 1863 kay Rafael Maria de Crame at Maria Perez de Tagle. Ang kanyang tatay ay isang opisyal ng Spanish Army dito sa Pilipinas, samantalang ang kanyang lolo naman na si Joaquin Rafael de Crame ay naging gobernador general ng Pilipinas noong taong 1835. Siya ay tubong probinsya ng Malabon na ngayon ay bahagi na ng Maynila. Nag-aral siya sa Ateneo de Manila at pagkatapos, pumasok na kagad siya sa Spanish Military Academy noong taong 1879 sa edad na 16 na taong gulang lamang at nakagraduate siya dito sa edad na 18. Ipinasok siya bilang opisyal ng Administrasyon de Hacienda Publica at nasa serbisyo pa siya noong pumutok ang rebolusyon noong taong 1896 sa pangunguna ni Andres Bonifacio. Ngunit nagwakas lang ang buhay sa kapwa niya Pilipino.
Si Rafael Crame ay naging bahagi naman ng Battalion Volunteers na inorganisa ng Spanish Army at nagsimula sa private patungong corporal at sarhento. Mabilis na tumaas ang ranggo niya sa loob lamang ng 2 taon, simula 1896 hanggang 1898. Hanggang sa taon ding ito, 1898, nang sumiklab ang digmaan naman ng Amerikano at Espanyol, nagugat ito nang minsang pasabugin ng mga Espanyol ang barkong pandigma ng Amerika na USS Maine na nakadaong sa Habana sa Cuba, na bansang sakop din ng mga Espanyol noong mga panahong yun. Sa galit ng mga Amerikano, sinuportahan nila ang rebolusyon ng Cuba hanggang sa makuha nila ang kalayaan mula sa Espanya. At pagkatapos ay dinala pa ng Amerika ang laban sa lahat ng mga bansang sakop ng Espanya kasama na ang Pilipinas. Nang maganap ang digmaan dito sa bansa, si Rafael Crame, bagamat alagad ng batas, mas pinili pa rin niyang makalaya mula sa mga mananakop na Espanyol dahil nananatiling sunod-sunuran pa rin naman sila sa mga ito kahit na opisyal ng gobyerno. Kaya nga lang, nang nakalaya na tayo sa kamay ng mga Espanyol, napalitan naman kagad ito ng mga Amerikano, pero kahit papano, nagabayan naman nila tayo na makapagsimula sa sarili nating pamamahala. Huling bahagi ng taong 1901, nang itatag ng pamahalaang Amerikano ang Philippine Constabulary. Ito yung ipinalit nila sa mga Gwardiya Sibil na mga Kastila at naging kauna-unahang sangay ng hukbong sandatahang lakas ng Pilipinas. Inimbitahan ni Captain Alkinson si Sergeant Crame na maging bahagi ng bagong tatag na grupo na magtatanggol sa Pilipinas bilang kanilang sariling hukbo. Kinabibilangan ito ng magkahalong puwersa ng mga sundalong Pilipino at Amerikano. Sa pagpasok ni Sargento Crame, nakitaan kaagad siya ng angking galing at dedikasyon sa trabaho at nakuha kaagad niya ang pagiging second lieutenant noong unang araw ng Marso taong 1903. At pagkalipas lang ng 6 na buwan, first lieutenant na siya noong ika-15 ng Setyembre at simula noon, hindi na siya nagpaawat sa mabilis na pamamayagpag sa larangan ng pagpapatupad ng batas. Isa si First Lieutenant Crame sa mga nagpasuko sa mga natitirang rebelde ng Filipino-American War upang magkaroon na tayo ng maayos na pamunuan. Ika-15 ng Marso taong 1905, naging Captain Crame na siya. At sa mga panahong ito, nanalasa naman ang mga ladron sa mga probinsya ng Cavite, Batangas, Laguna at Tayabas. Ito yung naunang pangalan niya bago pa naging Quezon Province. Ito naman yung rehiyon ng Calabarzon ngayon. Ang mga bandidong grupong ito ay nakilala sa mga pangalang Ladrones o Tulisanes, nang ibig sabihin naman ay magnanakaw sa wikang Espanyol.
Pinagharian nila noon ang buong Katagalugan at nagkaroon pa sila ng sariling sistema ng pagbubuwis sa mga tao. Tinatakot nila ang mga ito at pwersahang pinagbabayad ng halagang piso kada sandaang kita. Organisado ang grupo nila na para bang meron sariling gobyerno. Merong mga kolektor sa bawat nasasakupan at ang hindi nagbibigay ay pinarurusahan sa pamamagitan ng pagpapahirap at pag-torture sa mga ito. Sa ganitong paraan, naging madali ang pera sa mga kasapi ng ladrones na ito, na naging daan naman ng mabilis na pagdami ng kanilang grupo. Mas ninanais sumapi ng karamihan kaysa naman sila yung sisingilan ng buwis. At sa biglang paglaki ng kanilang grupo, bigla ding nagkaroon ng malaking problema ang gobyerno, lalo na noong taong 1905, kung saan naman pinasok ng malaking bilang ng mga ladrones ang bayan ng Taal sa Batangas. Nalimas nila ang lahat ng pera sa treasury na nagkakahalaga ng 15,000 piso. Sobrang laki na niya noong mga panahong yun. Nakuha din nila ang 25 baril kasama na ang lahat ng kagamitan sa estasyon ng pulis na wala nang nagawa sa dami ng mga sumugod at ikinamatay pa ng isa sa mga kasama nila. Ang Philippine Constabulary kasama na ang unit ni Captain Crame ang nakipaglaban sa mga bandidong ladrones na ito. Pinangunahan niya ang mga operasyon laban sa mga kaaway hanggang sa tuluyan ng mabuwag ang grupo ng mga bandido pagkalipas ng ilang taong walang humpay na pagtugis sa kanila. Dahil sa pagkilala kay Captain Crame, noong unang araw ng Disyembre taong 1907, naging Lieutenant Colonel at Assistant Director na siya ng Constabulary. Buwan ng Mayo taong 1909, si General Mariano Noriel na tubong Bacoor sa Cavite kasama ang dalawa pa ay nasangkot sa pagpatay sa isang lalaki habang nasa sabungan sa Bacoor. Si Noriel din ang presidente ng Council of War sa gobyerno ni Emilio Aguinaldo na siyang nanguna sa paglilitis sa magkapatid na Andres at Procopio Bonifacio na nagresulta nga ng paghatol ng kamatayan sa kasong sedisyon at pagtatraidor sa bayan. Dahil sinasabi nilang delikado na daw ang magiging lagay ng rebolusyon kapag nanatiling buhay ang magkapatid na Bonifacio. Pero nang makapatay sina Noriel sa sabungan sa Bacoor, si Colonel Rafael Crame naman ang nanguna sa paglilitis kina General Noriel at sa kasama niya hanggang sa mahatulan din ang mga ito ng bitay sa pamamagitan naman ng pagbigti noong taong 1915. Umapila pa sa hukuman sa Amerika ang kanilang abogado, ngunit huli na ang lahat dahil nabitay na si Noriel bago pa man bawiin ang desisyon dito sa Pilipinas.
Taong 1930 naman, nang magpasya ang hukbong sandatahang Amerika at Pilipinas na palakasin palalo ang depensa nito sa bansa at bilang bahagi ng proyektong ito, ang isla ng Corregidor at mga karatig isla nito ang napili nilang gawing first line of defense na siyang haharap sa mga kalabang nagnanais umatake sa Maynila. Napakagandang strategic position nito dahil ito lang ang natatanging daan para mapasok ang Maynila ng mga kalaban na siyang kabisera ng ating bansa. Maliban dito, nauna na nilang ginawa bilang pandepensa ang Fort Drum o yung El Fraile noong taong 1909. Ito yung makasaysayang concrete battleship na nakipaglaban ng husto noong World War II. Maliban sa El Fraile, maglalagay din sila sa iba pang mga isla, lalo na sa Corregidor, ng mga batteries na ipupwesto nila sa pinakamatataas na bahagi nito. Ngunit habang nasa kasagsagan ng proyekto, misteryosong nawala ang blueprint ng mga batteries na ito dahilan para matigil ang pagtatayo dahil nawala na ang planong susundin nila. Sa tulong ni Rafael Crame, na-track down niya ang nawawalang blueprint ng mga batteries at natagpuan niya ito na nasa Calcutta sa bansang India. At isang kapitan naman ng Hapon na nakilalang si Otasan ang napag-alamang nagnakaw nito. Nang maibalik ni Assistant Director Crame ang mga blueprint, muli siyang nagawaran ng karangalan kasabay ng pagiging Assistant Chief ng Philippine Constabulary noong ika-13 ng Pebrero taong 1914 na ipinagkaloob ni Brigadier General Van Holtz dahil napakahalaga at highly confidential ang mga blueprint na yun. Nagpatuloy pa sa pagpapatupad ng batas at pagbibigay ng katarungan si Crame hanggang sumapit na ang ika-17 ng Disyembre taong 1917, kung saan nasungkit na niya ang pagiging chief ng Philippine Constabulary at naitanghal siya bilang kauna-unahang Pilipino na naging pinakamataas na pinuno ng sandatahang lakas ng Pilipinas, ang Philippine Constabulary. Hindi matatawaran ang kanyang pamumuno sa Constabulary dahil sa kanyang panahon, naresolba niya ang naganap na malawakang strike ng mga manggagawa ng Meralco para sa mga usaping may kinalaman sa benepisyo. Si General Crame din ang nakaresolba sa kaguluhan noon sa Jolo sa Sulu sa Mindanao. Siya lang din ang natatanging Constabulary Chief na kinatakutan at nirespeto ng mga kriminal na nahuhuli niya dahil sa patas na paghatol nito.
At higit sa lahat, si General Crame ay nakaresolba sa madugo at makasaysayang kudeta noong taong 1921 na tinaguriang Manila Mutiny. Matapos mag-aklas ang maraming sundalo dahil sa anila'y hindi pantay na pagtrato sa mga sundalong Amerikano. Magiting na nakipaglaban si General Crame sa mga rebeldeng sundalo hanggang sa masupil nga niya ang mga ito. Pagkatapos ng nasabing Manila Mutiny, ginawaran siya ng American Medal for Valor o yung medalya ng kabayanihan na si Governor General Francis Harrison pa mismo ang nakatakdang maggawad sa kanya. Ngunit napahiya lang ang general matapos hindi tanggapin ni General Crame ang nasabing parangal at sinabing,
Bakit niyo ako pararangalan? Ginagampanan ko lang ang tungkulin ko.
samantalang si General Crame na rin ang nagpatunay sa kasabihang basta pulis matulis. 3 beses siyang nag-asawa at nagkaroon ng 3 anak sa una, 2 anak sa ikalawa, at 8 anak naman sa ikatlong asawa nito. Umabot siya sa ranggong Brigadier General bago siya binawian ng buhay habang aktibo sa serbisyo at nasa ika-10 taon na siyang nakaupo sa pwesto noong unang araw ng Enero taong 1927. Si Brigadier General Rafael Crame ay pumanaw sa edad na 64 na taong gulang. Ang kanyang mga labi ay nakahimlay sa Manila North Cemetery. At pagkalipas ng 76 na taon, inilipat na siya sa libingan ng mga bayani noong taong 2003. Samantalang ipinangalan naman sa kanya ang Camp Brigadier General Rafael Crame o yung mas nakilala nating lahat ngayon na Camp Crame o Campo Crame na siya namang General Headquarters ng Philippine National Police bilang pagkilala sa kanyang kabayanihan. Bakit niyo ako pararangalan samantalang ginagampanan ko lang ang tungkulin ko? Isang salita na minsan ang winika ng isang magiting at tapat na sundalo. Ikaw kaibigan, bakit ka nagtatrabaho? Tumutulong ka ba dahil gusto mong maparangalan ka? Nauuhaw ka rin ba sa pagkilala ng lahat? Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!